Akyatin natin ang dalawang footbridge. Ito yung ano niya, guys. This is Maritime Skywalk. Ito yung itsura niya pag nalakad mo. So, lakarin natin. Oh, malamig ang hangin, pero hindi na masyadong kalamigan ngayon compared dati. Sarap maligo. Ang daming seaweeds yung dagat. Ay, wow, spacewalk.
네,
네. Andun yung spacewalk, guys. Pakita ko sa inyo ha. Yung dulo niya.
지나면 이제 약간 좀 자기가 있다고.
Yan ah. Yan. Yan yung spacewalk. So, nandito kami sa likod ng spacewalk. Ang lamig lang ng hangin. Pero carry lang. Wow! 이거 좋아요. 네. Hey. Wow! Ang ganda tingnan.
갈매기.
Ne. Ang ganda tingnan, guys, oh. Yung clouds. Saan na yung kulay? Hindi ko kita. Yan. So, magsa-sunset na. Ang ganda ng sunset. Hindi ko alam kung ano gawa nila eh. Pero parang ganda nila ng pagkakain ng stone.
So, ito yung map.
호미곶.
Eh, Humigot. Sa dulo. So, ito yung Humigot. Nakapunta na rin ako dyan. Ito yung Humigot, guys. Napuntahan ko yan last year. Yung first napunta ko ng Pohang. Ayan.
여기 스페이스.
Oh, 네. Space walk.
죽도시장.
여보, 어디에 바다 갔어요? 생일, 여보 생일 어디에?
아니에요.
Nandito kami ngayon.
아니에요.
No, 용일디. 여보 생일 밤에. 네.
아, 생일.
Paikot lang pala talaga.
여기가 아니야.
Ah.
네.
Ito yung bakasyon. Lagi natin pala tayo niyan. Ito yung Chukdo Market. Yung LD. Ito space walk. So, ayan siya. Oh, meron din doon pag gustong mag-mountain, mag-hiking. Yan, may hiking area dun guys na pwede umakyat. Asan ba yun? Ito. Yan, paakyat ng bundok. Nanginginig yung kamay ko. Malamig kasi.
이거 놓고 왔어?
Malamig pa. Uy.
놓고 왔네.
네, 핸드폰에 차 있어요. So, ito siya. Medyo low tide ang tubig ngayon, so walang tubig dito sa gitna. Ah, pwede palang maligo dito sa gitna. Kung ano, kung may tubig. Sumasayaw-sayaw yung ano guys, parang bridge dito. Ang ganda ng sunset. Pagsa-sunset na maya-maya. Malaki siya guys, so hanggang doon pa siya. Ayan, paikot. Ang daming seaweed sa dagat. Ayan oh. Ayan, seaweeds yan, yung mga maitim-itim. Ayan, nakita nyo yan? Seaweeds yan. Pero makita mo naman talagang malinaw yung tubig, di ba? Kaya lang talagang hindi maliguan yung tubig dito sa sobrang lamig. Ayan, ang kamay ko namamanhid na. Hindi nga ganun masyadong malamig eh. Kasi 11 degrees lang naman. Yung hangin ang medyo freezing.
Mabato yung ano nila, yung buhangin. Ang daming seaweeds. Sarap tingnan ng ano, tubig. Ang linaw. Yung buhok ko. Yung buhok ko tayo-tayo. Ito, paikot din siya. Ang daming seaweeds. Ayan o. Oh, grabe, ang daming seaweeds, oh. Yobo, seaweeds. Tignan nyo dyan. Yan naman yung nandyan. Magpa-picture lang ako, guys. Ang daming nakalutang na seaweeds sa dagat. Akala mo nasa Pilipinas. Seaweeds, guys. Ang laki-laki ng hangin. Ayan. Linaw.